Ang Mabuting Balita Agosto 2 Biyernes sa pitong linggo ng karaniwang panahon Mateo Kabanata 13 Talata 54 hanggang 58 Noong panahong iyon, umuwi si Yesus sa kanyang bayan at nagturo sa sinagoga. Nagtaka ang mga nakarinig sa kanya. Sabi nila, Saan kumuha ng karunungan ang taong ito? Paano siya nakagagawa ng kababalaghan? Hindi ba ito ang anak ng karpentero? Hindi ba si Maria ang kanyang ina? at sina Santiago, Jose, Simon at Judas ang kaniyang mga kapatid na lalaki. At dito nakatira ang kaniyang mga kapatid na babae, hindi ba? Saan niya natutunan ang lahat ng ito? At ayaw nilang kilanlin siya. Kaya't sinabi ni Jesus sa kanila, ang propeta ay iginagalang kahit saan, liban sa kanyang sariling sambahayan. At dahil sa di nila pagsampalataya, hindi siya gumawa roon ng maraming kababalaghan. Ang mabuting balita ng Panginoon.